Hello mga kapatid. Ito na naman tayo. I-check natin kung naka-recover na yung ating mais doon sa FAW. Ito na yung mais natin. Matatas na. Ano, halos nasa dibdib ko na. Oh, dibdib na yung taas nito. So ayan, butas-butas yung dahon. Pero nung inisprayan natin, ayan, lumabas na yung tunay na talbos na malinis. Ito na oh. Kasi nung inisprayan natin dito, ito yung talbos niya, itong mga butas na to. Ayan. Na one time natin yung FAW, yung fall armyworm. Namatay sila, kaya nag-recover, lumabas yung talbos na malinis. Ayan. Pero aatakihin pa rin naman to, pero mas maganda. Ang maganda ron, na-minimize natin. Na-minimize natin yung na atake. Yung infected ng fall armyworm. Ayan oh. Ito, naka-recover na to. Malinis na. Ayan. Ito yung dating talbos niya. Talbos ito nun. Pinutas-butas niya. Ayan. Yung mga kasabay niya na talbos nun. Ayan. Itong dalawang to. Ayan. Pero, siyempre, dumaan yung 1 week or 5 days na. Ay, o 7 days ang nakaraan. Ayan. 7 days. Recovered na siya. Kasi nung in-spray namin to, hanggang bewang lang to eh. Nasa bewang lang. Ngayon, dibdib na. So, medyo na, ano ngayon, maganda-ganda ngayon yung atake. Kumpara nung last cropping. Yan oh, malinis na. Malinis na yung mga dahon. Medyo malinis. Yan, normal yan, yung butas-butas na yan. Yan yung dating nanuhan ng pinamugaran ng FAW. Yan, ito. Yan yung talbos dati. So, maganda yung gamot na ini-spray natin. Lagyan natin siya ng 30 ml. No? 30 ml yung nilagay natin. Ayan o. Okay na. Recover siya. Ayan o. Ito. Tulad nito. Ayan o. Lumalabas na yung talbos na malinis. Ito yung na pinakakunya noon to. Pero ayan, naka-recover. Maganda yung gamot na in-spray natin.
Umaambon-ambon pa nun. Maganda rin pala pag umaambon-ambon na mag-spray ka. Kasi yung hindi matatamaan ng loob ng sprayer, kapag yung umambon, papasok sa ilalim. Papasok dun sa pinakakon yung tubig. May hahalo na yung gamot. So meron pa rin, babalikan pa rin ng atake ng fall armyworm to, pero hindi na ganun ka ano, kalala. Kasi malalaki na yung dahon niyan. Hindi na nila kayang ubusin yan. So medyo mas ano ngayon, mas maganda kumpara nung last cropping. Nung last cropping, grabe to. Parang dinaanan nung mga ano, mga nagyera. Parang dinaanan ng mga Armalite. Bala ng Armalite. Grabe. So ngayon okay na oh. Malinis, malinis na siya. Naka-recover. Nung nakaraan kasi hindi tayo nag-spray ng ano, ng pang ano. Spray ko rito Prevathon. So ayan, hindi ako nag-endorse ng Prevathon ha. Hindi ako binabayaran Prevathon dito. Pero baka naman Prevathon. Kahit isang box lang. So ayan, maganda yung gamot na in-apply natin, effective. One time lang. So yun lang mga lods, ang update dito sa in-spray natin. So bye bye na mga lods. Hanggang dito na lang ang video to. God bless us all. Bye bye.